Ang tagal-tagal mo na, puro ka lang, puro ka lang placing.
Pwede bang wala akong sahod, sir?
Pagbalik ko dyan, wala na kayo ha. Humawak ka lang sa hollow block. Ito mo, dami-dami lang ginagawa oh.
Gumagawa ako, sir.
Hawak-hawak mo lang to. Nakita mo lang kung dumarating, humawak ka dyan para kunyari nagtatrabaho ka, tumigil ka.
Pasensya na ako, sir.
Hindi ka nagtatrabaho. Ayan ang nagtatrabaho, ayan oh. Oh. Ikaw nasa isang tabi ka.
Sige, sir.
Oh. Lahat sila nakatingin sa'yo, oh.
Sir, binubuhat ko po yung mga nagagawa, sir.
Pumiplacing ka.
Magpunta po sa patuyuan.
Hindi, doon ang sariwa. Tuyo na yan, oh. Dumating lang ako, nakita mo, kaya hinawakan mo yan, tumigil ka. Hindi ka nagtatrabaho. Hindi pwede pasensya. Hindi na kailangan. Hindi ko, umayos kayo dyan. Tamad-tamad ng asawa mo. Nagtatanggol yung asawa mo yan. Tamad-tamad yung asawa mo. Ano masipag? Nakaupo, dumarating ako, nakita, hinawakan yung hollow blocks. Yung mga hollow blocks, oh. Oh, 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 hindi to sariwa. Puta, biglang hinawakan na gano'n.
Sir, maawa na po kayo, sir.
Matagal na kitang inoobserbahan.
Maawa na po kayo sa asawa ko.
Matagal na kitang inoobserbahan.
Sir, di ba po siya trabaho?
Sir, pasensya na, sir.
Gusto nyo na lahat ng gamit nyo. Umalis na kayo dito.
Sige, sir, pasahurin niyo muna ako, sir, para mak para makaalis ako.
Sir, maawa na po kayo.
Wala kang sasahurin.
Paano na po yung mga anak ko? Mga anak namin, sir.
Puro, walang pakialam sa anak nyo.
Paano na po kung wala siyang trabaho?
Tatrabaho ako, sir.
Ang tagal-tagal mo na, puro ka lang, puro ka lang placing.
Pwede bang wala akong sahod, sir?
Ang dami nag-report sa'yo dito. Inobserbahan lang kita. Para patunayan ko lang. Ayan, lahat sila alam. Ayan, mga nagreklamo sa'yo.
Sir, po siya ngayon.
Kunin niyo mga gamit nyo. Kunin mo na gamit mo.
Sige, sir. Bigay niyo muna yung sahod ko, sir.
Pag galing ko, kunin mo mga gamit.
Kahit yung sweldo lang namin, sir.
Wala kang sasahurin. Wala kang sasahurin.
Wala akong hindi ko kailangan ako.
Bulakbol ka, bulakbol ka. Hindi kita kailangan.
Sir, paano po yung mga anak ko, sir? Walang trabaho ko.
Walang pakialam sa anak ko. Pagbalik ko, wala na kayo dyan sa bahay. Ha? Libre tirahan, libre pagkain kayo. Tapos magbubulakbol ka lang.
Sir, maawa na po kayo.
Alisin na, umalis na kayo dyan. Wala na, may kapalit na kayo. Pagbalik ko dyan, wala na kayo ha.